Patay ka ngayon, Lo. Abo. <laughs> Mas bata pa pala, jowa mo.
Eh, iba iba.
Yeah, yeah.
Nicolai.
Totoo? Wait lang daw.
Wait lang.
Yan na nga.
Teka na.
Ay, sama ba ako?
Okay.
Ikaw nga ang mayor-mayor dyan. Ikaw nga taga-luto. Puring-puri ka na nga.
Mayor-mayor na yun.
Yan o. Kagabi pa ito nire-request ni nanay. Ay, <laughs> intro muna pala.
Hello guys!
<laughs>
Welcome back sa ating YouTube channel.
Yun o.
So sa wakas may iluluto na yung request ni nanay na sweet and sour na.
Anong isda to, Nay?
Ah, Dorado.
Hmm, laki oh. Okay. Hmm.
Excuse me. Siyempre magluluto niya yung ating master chef.
Ah.
Kami ni Nico, ito, lantang kulangot lang kami sa gilid kasi bagong gising.
Wait. Hmm.
Ako naman ay kaka-uwi lang from school, so thirty kilometer drive.
Drive.
Medyo pagod tayo. Bahala na dyan si nanay at si dada. Ayan na, tinitira na niya.
Yan po ang mayor-mayor.
<laughs> Mayor, mayor.
Dito sa amin ang mayor-mayor, yung leader-leader po ba? Ganun. Mayor-mayor.
Tawa doon si nanay mo.
Tama na yan.
Hi guys! Sabi mo na. Hi guys! Watch nyo po si Tita Sunshine dito sa Facebook page. Ting!
Eh.
At saka yung mga iba pa pong kandidata ng Manggari. Soon, meron na tayong Miss Manggari twenty twenty-three. Tita ni Nico ang isa sa mga kasali doon. So, ano mga ingredients natin ng sweet and sour mo dyan, Mayor-Mayor?
<laughs> Si, yung pinakasimple-simple lang na sweet and sour.
Mayor-Mayor Dada?
Yan, bell pepper, mayroong carrots. Lagyan natin ng luya.
Yan, masarap. Ginger na.
Tapos, syempre, prito muna natin. Yan, may asin tayo, may pepper.
Tama.
Tapos, all-purpose flour.
Ninong Chef, hindi niya na gagawin yung tamang timpla ng sweet and sour. Ayan na daw po ang gagamitin niya.
Ito na po, ito na. Hindi na.
Ayan, sweet chili.
Sweet chili. Yan, hindi na ako magmemegos-megos ng timpla ng ano.
Ah, ah.
Yan, yan din ang ginagamit namin.
<laughs> Yan din ginagamit ni nanay.
Para mabilisan na.
So, lalagyan mo muna ng flour. Tapos ipiprito.
Hindi. Titimplahin muna natin yung ano. Ito, ayan. Si
Ah, hindi makapangialam. <laughs> Nilalata pa. Bagong gising. So, kanina, nagpe-play-play sila ni lolo niya. Ito yung video nila, oh. Ting! Ano yan, boy? <laughs> Bagong laruan, boy. <laughs>
Yeah!
Ba't taga-hila?
Kanina ginatulak ko si daddy
Parang
<laughs>
niya eh.
baliktad yata.
Iba yung nagsakay. <laughs>
Lolo nagsakay na yung...
Mali, mali! Dapat ikaw ang nakasakay doon, hindi si Lolo.
Ito, sa'yo ito, ito, hawak dito.
Nako, kinakabahan ako pag yan ang sumakay dyan.
Ikaw ang nakasakay doon.
Yari ka ngayon, Lo. Sakay ka dyan ngayon.
Ano na ngayon? Ikaw ang nagbigay na yan eh.
<laughs> Palakas ni Nico. Eh, nge, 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 nge. Ikot, ikot na. Ikot doon, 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 doon. Ah, sige, buhatin mo. <laughs> Eh, nge, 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 nge. Wala pangiti ang bagong gising, ah.
Baka nabibigatan ha.
Kulang gid ang energy ni Nicolay ah.
Ito, ikaw, ikaw magpupo dito. Ikaw na.
Oh, Lula naman daw, <laughs> Lula naman daw.
Hey!
Lula daw, upo.
Ay, ayoko!
Ikaw, upo ka dito, saka hawak ka dito, oh.
<laughs>
Ikaw na, ikaw. Ay, isakay ko raw siya.
Ikaw, gid ka mang ginasakay niya na. <laughs> Oh, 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 oh.
Ano ko nga kung kinagat ka daw.
Kagaling no? Kagat?
Magaling na yan.
Ano yung dala mo?
Babe, ano yan? Kay babe?
Kay Beg, para sa akin, tong-tong.
Sa'yo daw yan. Hmm.
Thank you. Kunin mo.
Kunin ko? Kanino ko bigay?
Kain na kayo.
Kay babe? Babe, sa'yo daw to, babe. Tong tong.
Thank you.
Sa gabi, tong-tong, dali.
Ayan ako. Kay mami mo daw. <laughs>
Oh, kay mami mo daw tong tong tong.
Three in one pa ulam mo, eh?
Oh, babe.
Three in one?
Delivery.
I-deliver mo na, dali.
Deliver mo, deliver. Tong tong.
Deliver, ulam.
Deliver, tong
Oh.
Bigay
<laughs>
tong.
ni Igay yan kay Jimmy.
Hmm.
Ayan na, nauto na nila si Nico. Ayan na, nauto na si Nico.
Ayan na nang ginayak niya kay daddy niya kanina.
Ah?
Yeah.
Nagpapasakay siya dito?
Hindi, yung gusto niya tulakin siya ni daddy niya dito. Diyan sa ano.
Yung sa trak-trakan.
Sa truck-trucka niya, eh maliit nga.
Aray!
Hindi siya, ngiti.
Nalalaglag siya.
Ngiti siya.
O, ayan na, ipabuhat mo na kay Lolo.
Oh, Lolo.
Dali.
Kaya, oh.
Ito.
Aroy, patay yung bi... Wala na, no? Bitin man. Naawa ko dun sa lalaki matapos siyang tulungan.
Solid talaga.
Ilaw nga, babe.
Hawak ka, hawak.
Hindi, may, may charger pa lang.
Yun, yun, hawak. Sakay na.
Sakay, sakay.
Hmm. Nako, yan, hindi tignan na.
Papawisan ka ngayon. Balbas.
Ah, kaya.
Sige, Ronaldo Valdez.
Sarap takay? Sarap?
Yan.
Ay,
Tapos ka ngayon.
Hindi na ngayon magtigil yan.
sarap takay? Sarap?
Sarap daw, sarap?
Oo,
Sabaw din ng kamote.
Oo. Tunto ang bata.
Hindi na ngayon magtigil. Hindi na makapanood si lolo niya.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo ang mukha ni Nico pagbalik.
Kain ko, nagtawag ka sa'yo?
Tingnan mo. Ah. <laughs> Eh, Lolo, andar.
Nana.
Tingnan mo, tayo, pakita mo ang mukha ni Nico.
Yari ka ngayon. Tingin niya.
Are. Eh.
Are.
Are.
Are. Aray. Ayaw pa magiti.
Oh, ayaw mangiti.
Aray.
Jesus glory.
Lagot ka ngayon, lolo.
Iping ba nagbigay ng ano? Iping ako yung two fifty. Tapos,
Patay ka ngayon, lo.
Kain ko, bago pa eh.
ako yung ano, Kevin.
Problema na ngayon ni lolo niya. I- Oo, matamaan mo siya. May kagaw na si Nico. Patulak ka, dali. Ibin mo. G, ibin mo. Abo. <laughs> Mas bata pa pala jowa mo.
Eh, boy! Ah! Tawa siya.
Yan na, yan na, babe, yan na, babe. Takbo siya. Aro, aro, kasi may. <laughs>
Takot eh.
Mo, dyan
Sabi niya, hindi ganun yun. Ba't ganon? Hindi ganun yun.
Mali pala yan, boy.
Takbo siya.
Ay, ang takbo niya, oh. Ano nagtawag ba?
Ayan. So, pagod sila parehas kanina. Si Lolo dun sa kwarto.
Ko alam kung ko alam kung kita ako dyan, kaya yumuyuko ako eh.
Ma'am, pwede mo isuyo na lang ako dito. I... Gabi na kasi mahirap kasi pasok sa Butod.
Ano ba?
Kay Ma'am Josephine sana.
Kanino?
Shout out, Josephine De Dios. <laughs> May parcel ka.
Nandito.
Nandito.
May parcel ka.
Kung nakalimutan namin sabihin, uh, mapanood mo to, te, nandito yun.
Oo. Parcel mo. Ayan, babe fish. So big fish.
Ang main purpose naman kasi pagka kaya nilalagyan ng ganitong flour, para di magdikit sa ano, sa kawali.
Parang
Si Justin din Nakita ko nung wayi.
Mm, yun. Doon ko lang din nakita yun. De, pero pagka nagpiprito talaga ako ng isda, nilalagyan ko, di ba? Sa school.
Ako, pagbangus, kasi tumatalsik.
Kahit dalagang bukid lang, ginalagyan niya pa ng flour.
Mm, nilalagyan ko.
Eh, naka...
Wasak-wasak kasi yung dalagang bukid eh.
Kasi pagka ano, pagka lalo na pagka hindi hindi mo gamay yung yung kawaling gagamitin mo sa pagpiprito. Hindi talaga. Magdikit talaga.
Bakit ito ganito?
Ang lalaki ng ating mga dorado. Shout out sa mga nakakamiss ng dorado. Nung kailan may nag, ano sa atin, nag-comment na, namiss nila yung siomai, niluluto daw nila noon. Yung iba naman, binibusiness daw nila.
Mm.
Sila Ma'am Abs B yata, hindi ko sure kung siya ngayon.
Hmm.
Nabasa ko sa message.
Yung mga tiga ano, nagko-comment yung mga tiga Saudi.
Mm.
Siyempre nami-miss nila ang ano, karne.
Negosyo nga kami ni ano yan, ni Ann.
Hong Kong naman, sabi, may nakatikim daw doon na ginger sauce sa ano daw, steam na chicken.
Ginger sauce. Uh, actually, dun, dun talaga siya.
Hmm?
Mm, dun talaga siya ginagamit.
Pero sa Wayi kasi, sa mga dumpling, dumpling.
Ah, uh, nanghihingi naghihingi ako mm, para doon kasi masarap naman eh.
Mm-mm. Sarap nga.
Taga ano ko yung chicken ano ang gagawin namin. Chicken siomai.
Saan si Nico?
Dito.
Sabi pa kamay
Okay daw siya.
Okay.
Okay. Okay daw siya. Ang sakit ng tiyan ko kanina pa sa school. Half day na. Sakit, babe. Sakit.
Saan mo nangyari sa kilikili ko?
Nano?
Nabalian ng tubig. Bakit? Yung sa didi ni Nico.
Sakit? Sakit yan? Oo.
Natalsikan ba ganay?
Baby yan, baby.
Ay, bago.
Eh, baby.
Oy, hindi pa to baby.
May dali, be, sama ka sa akin, be.
Bebe?
B M.
No, <laughs> no daw din siya.
No, baby. May baby na nga yan.
Mamasunog tayo. Tara, sama ka sa akin.
Kunti na lang.
Peace ka na daw. Bye!
Mamuto tayo doon ka na ditche.
Wala dito ngayon si Harabuns.
Hmm.
Wala rin si Harabae.
Nandyan na?
Diyan.
Ah, nandyan ba?
Ah, kakarating lang.
Kunti lang tayo.
Sino?
Si Ipeng.
Baka kumain eh.
Andyan din. One, two, three, four.
Saan siya?
Nag-vlog ba?
Nag-vlog ata sila.
Titira na natin yun. Kasi hindi naman tayo marami kumain din.
Sa mga nag-aabang po ng recipe, simple lang po ito ang aming share. Ano ngayon?
Hmm.
Share na recipe. Sweet and sour. At alam ko, alam na alam na yun ng mga nanay. Baka nga may mga may share pa silang kanya-kanyang version.
Oo nga.
Share naman po dyan para next time, iba naman yung sweet and sour namin.
So yun. Direkto na, ay, direkta na tayo magprito. Tapos, tsaka natin ito hiwa-hiwain pagka ongoing na yung pagpa-fry.
Ako na maghiwa.
Ayan. Hindi ko na ipapag- ipapakita yung pagpiprito.
Prito ka na.
Alam niyo na yan.
Yun. Pagluto na tayo. Pahabol kasi baka kulangin eh. Dali lang naman to. Alam nyo na to eh. <laughs> Papanood nyo to lagi sa Harabas eh. Lalo kay Harabi pag kasi Harabi ang nag-ano, no? Uh,
Kailangan sarapan mo yan kasi kakain siya dyan maya.
ano pala, no?
Mm.
So, ano, umpisa na natin ang pag-isa. Isa muna natin tong ano, uh, luya. Sunod na agad natin dyan yung sibuyas. Guys, sino nakaka-relate? Sa bawat bahay po na may mahilig malu- maglutong magulang, sino po nakaka-relate na merong ganitong kawali sa bahay? Pakita mo nga, babe. Ganito, ganito. Uh, ito ang ano, ito ang old school non-stick pan ng mga magulang natin, ng mga nanay-nanay natin. Actually, yung kaldero ay kawali na ganito sa ano, sa bahay. Doon sa Tondo. Kay Lola pa yon. Buhay pa hanggang ngayon. Sunod na natin tong bawang. Pa-comment po kung sino pang meron pang buhay na ganitong kawali. Siyempre, sama na natin sa gisa sa to, itong ano, itong carrots kasi kailangan to lutong-luto. Hindi kasi pwede kay nanay tsaka kay tatay yung yung malamlam ba na ano, na malamlam ba tawag doon, babe? Yung bang hindi ganong luto. Pang half cook lang ba? Ayaw nila nun kasi hindi nga nila manguya. Lagay na natin to. So habang luluto tayo niyan, piprito pa tayo dito sa kabila. Okay. Yun o. Bango. So adjust na lang tayo sa ano, sa tubig kung gusto natin medyo masos talaga. Dadagdag tayo ng tubig. Pero lahat na ng ano eh, ng timpla nandiyan na sa ano eh. Dito sa sweet and chili sauce eh. Tapos lalagay na natin tong oyster sauce. So hindi na tayo maglalagay ng al-, ng asin kasi nga ito na yung pang-alat natin, yung oyster sauce. Palambutin lang natin yung ano, uh, carrots, tapos pwede na natin tong lagay yung bell pepper. Tsaka naman natin ihahalo yung ano, yung isdang prinito. So habang pinapakuluan natin tong carrots, yung pinakasos niya, siyempre paminta. Add tayo paminta. Kahit may, may paminta na yung ano, yung isda natin, yan, maglagay pa rin tayo nito. Added flavor kasi.
Yun, medyo malambot-lambot na yung ano, yung carrots. Lagyan na natin to. And then, syempre, ang isda. Lagyan natin to para ano, para kumapit pa yung lasa niya. Yun. So, yun po, nawala yung, nawala yung camera dahil sumama po yung pakiramdam ni Shake Girl. So, sariling video. <laughs> Pero ano naman na to, luto na to. Pinapakapit ko na lang yung pinaka-sauce ng sweet and sour natin sa ano, isda.
Sarap parang ng ulam. Hindi na ako makain ng carrot siguro.
Isda lang.
Kain kayo. Kain, kain.
Tanggalin na natin.
Kain po!
Kain.
Kain tayo.
Sour.
Sweet and sour.
Ala, harabe yan.
Oo. Huwag mo rin kunin ha. Pero ritokin. May pang-retoke yan eh.
Kain po, kain.
Pagluto ko, kinaretoke. Ang nagsagot sa video call ko, si Nico.
Ini ko.
Ah.
Sabi ko, kain tayo. Kain? Tayo? Ang lambot ko.
<laughs> Ba't ayaw mo tayo yan si tatay? Pag, pagkakamalan na nanay.
Sabihin ng anak niya. Ay.
Nanay daw ni nanay si tatay.
The father.
Dami na ito, marami yan.
Sige, marami yan.
Anong isda to?
Dorado.
Maya-maya?
Yun, maya-maya.
Maya-maya pala?
Mm.
Hindi pala dorado.
Maya-maya yan.
Maya-maya.
Ito pala yung lagi natin na anong ulo.
Painom nga ako na konti ko tubig mamaya. Ay, wag na.
Malambot eh.
Mm.
Hindi, wag na.
Pakunti-kunti lang inom ha.
Kain po. Ano, okay ka na? <laughs> No, habang nagluluto ako, nawawala-wala yung camera eh.
Masarap pala.
Bakit?
Eh, sumasakit ang tiyan.
Sama katawan.
Gutom na?
Hindi, nag ano na, hindi natunawan. Kinain niya kanina, tanghali.
Ano lang ako.
Kain na. Kain na kayo.
Finished ano na.
Sarap.
Hmm.
Hindi ko makain.
Ayun, Mm-hmm.
Kain
Hi!
Hi!
tayo.
Kain!
Kain tayo.
Oo.
Walang uod yan. Pero sa uod.
Kain ka!
Sarap ang lasa niya.
Sarap to, Beb.
Hmm?
Malaki, oo.
Si Farida na lang.
Nay, ano ka, Nay?
Unek. Doon na lang, kakanta tayo.
Wala yung taga-cut natin.
Yeah, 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 yeah.
Wala rin tayong kapitbahay dyan.
Wag na.
<laughs>
Ha?
Buksan yung ilaw.
Yeah.
Madilim.
Ilaw nga.
Kain na.
Gabi.
Wow! Yun pala maganda.
Kain tayong ilaw.
Hmm, pwede pala yan. Kala ko brown out. <laughs>
Sarap malaman. Pwede to kay Nico.
Saka malambot yung laman.
May maliit-liit lang na ano.
Ano daw?
Hindi yan dito.
Tungtong daw. Ah, hindi. Ay,
Ayaw niya.
Yeah.
loko mo ko, sabi mo tungtong.
Isda niya.
Ano ta? Dali. Kuha tayo pagkain mo.
Kailan yung a day in a life ni Tatang sa palabas?
Hindi pa.
Ang iyong kang.
Hindi na kagabi siguro ni ano.
Kang ang ilaw mo.
Abangan natin. Siyempre, nagpakain ng aso, nagpakain ng aso, nagwalis, nagwalis.
Nag, nagbike. Nagbike. Nagbike.
Goodbye. Ano pa?
<laughs>
Nagwalis.
Ay ka boy ha.
Kain na, masarap ang lasa.
Hindi naman tayo paggising mo ng umaga. May ano.
Kala ko may kiss daw eh.
Sermon,
May video, wala.
<laughs> May video.
wala.
Ha?
May ano daw sabi ni nanay?
Ay,
Bayaran na May sermon.
May sermon.
<laughs>
Hindi naman namin alam yun na pupunta si Harabas.
Boss mo.
Nagkain pa siya ng gatas.
Diba?
Diba?
<laughs>
<laughs> Eh yung pag-uwi ng hapon na yun.
Okay na.
Hindi na
Ayos na.
Kaya next.
Mm.
Sarap malaman.
Pero tinik ha.
May tinikping ang katawan, ping ha. Tingin-tingin ka.
Ano yan?
Ano naman yan?
Ano yan?
Wala.
Uod.
Yung mga fake. Balik na natin dito.
So, yung mga corner.
Kaya na ikaw.
Pigit. Totoo ang kapit-kapit, oh.
Totoo, na green?
Mm, yun, oh.
Totoo na.
Aroy! Di ka laki niyan. Eh.
Hindi, hindi green ano yan. Yung mga kapang ng paa.
Sarap. Kunin mo na isang buo.
Dahil pala tinik ko.
Madaming tinik, Peng. Madaming tinik.
Pero kita naman malalaki.
Pero malalaki naman.
Ay ka na, be. Boy, kita boy.
Ang laki talaga.
Hmm? Come.
Ayoko yan.
Hmm?
Ew.
Yeah!
Ay! Ew!
Yeah! Yeah!
Nicolay.
Totoo?
Wait lang daw.
Wait lang.
<laughs> Wait lang. <laughs> Marunong mag-wait lang.
Galing.
Kain ikaw.
Pag pumatok sa kwarto yan, sabihin niya, miss you.
Lang.
Ito nga daw.
Oh, nanguuto na nga yan.
Boy. Saan boy?
Magaling niya.
Naglalabas ka ba, Nay?
Hindi. Wala ko
Hmm, okay na.
Hindi. Magkain ikaw.
Wow!
Wait lang.
Nakabusog.
Mm-hmm.
Sarap ang sila ng ulo mamaya. Kulay.
Yes.
Kulay.
Nakabusog.
Wala na ito.
Yung Jappy.
Kain na naman.
Ngayon, talo isang kilo kanina yun.
Ha?
Sa? Sa?
Palaro.
Wow! Nice!
Isang libo. Jollibee ko.
Jollibee.
Kain ka na.
Duwag na.
Uy, beba, dito ka na. Doon!
Sa vlog natin si Bebang paikot-ikot na dito.
<laughs>
Kagabi, pagkuha ko ng kumot, di antok-antok pa ako.
Mm.
Pagkuha ko na gagapang-gapang na ganito, pag gano'n ko, nangamoy, uod.
Oh. Dala niya pa dun sa kwarto?
No, baka lumusot sa tenga, ha?
Siguro, yung uod na ano ba, na mga nilalaroan niya na nakakawala baga,
Naglaki na.
Mm.
na lumaki, pag gano'n ko, ay, nangamoy pa.
Ay, oo, minsan nasa kwa- sa kwarto nga namin meron eh.
Ala.
Uy! Wag!
Pag hinahanap ko yung kutsyon,
No!
Mm.
Dapat pala, ano yun?
minsan meron.
Mga uod niya yun na nakakawala.
Ubo! Nga!
O ba naman ang pet mo ay uod?
Nga.
Nadurog ko ata kaya nangamoy.
Ano yun yun, yung may balahibo?
Yan, yung ganyan.
Ay, hindi. Ganyan lang. Pwede siguro yun.
Hindi mo talaga kaya.
Hindi na kaya.
Nakakasave lang.
Tama na.
Tama na.
Takot ka?
Kaunti na naman.
Niloloko ako nila Sir Oliver eh. Ano? Nagbukas na kami ng ano dyan?
Nang.
Ng beer, baka daw buntis ako. Sabi ko, ay hindi. Kakaregla ko lang.
Nag-aabang ka na yun.
Kain na, Glenn. Ah.
Meeting kami kaninang hapon.
Ah.
Nagpulo-pulo dyan ang tiyan ko. Paalis-alis ako sa meeting.
Nguyain mo yan. Huwag mo kong riitan ng mukha mo.
Naranasan namin ni...
Maniwala pa ako niyan kung umaga yung nagaganyan eh, gabi.
Naranasan namin ni Anya na, di ba? Sabay kami, ah.
Ano, babe?
No. Hindi.
Yung
Nguyain mo.
Hindi daw. Sabi ni Mami, hindi daw.
alin daw? Alin daw?
Yung nakasa bibig niya.
Ay, tubig.
Wag, bawal dito. May sipon ako. Doon kay Mami.
Tubig daw siya, tubig. Matigas na yung carrots, Nay? Matigas pa yon?
Nagagaywang-gaywang ang pustiso ko.
Parang malambot naman. Malambot naman yan ah. Hindi. Ma ang pakiramdam siguro yung nanay kasi pustiso lang yung binili.
Hindi, natsambahan lang siguro yun ay.
Mm.
Araw kalalaki ng tipak ko sa nanay. Maliliit lang yung kain ko.
Ako rin kasi nagtipak na yan. Nagaya.
Kaya karams na eh.
Hindi ako kain kanin?
Ay mo nang ngayon mo na
Hindi. Uy, hindi mo inumuya yan.
May lasa tayo, pwede pa.
Hmm, ano mo?
Ayan o, ang dami pa.
Iba ka nung lalaki ko.
Ikaw na lang kainin mo yan, sayang.
Hindi yan ni kagat ni nanay.
Hindi ko kinagat.
Ni hati-hati niya lang.
Hindi niya kinagat, ginsipsip niya lang.
Kaso napasama na dito yung mga tinik.
Kailan pa kasi ito.
Sarap ng ano, bell pepper.
Ayaw ng titing, yan yung mga tagakain ng mga tira-tira eh.
So, ayan, salamat po sa panonood. Ah, meron lang gusto i-share si Monique, katulad ng sinishare namin kanina. Kasi yung sinasabi kong kakambal niya, yung kasama namin sa, ano, sa kain dyan sa labas.
Oo.
Mm.
Ayun, ay lalaban ng Miss Manggari. So, try niyo po i-visit yung link sa baba ng mga candidates ng Miss Manggari. At syempre po, uh, tingnan niyo, silipin niyo dun yung kamukha ni Monica.
Ayan. Gusto ko lang po magpasalamat dun sa mga nag-share na at sa mga mag-share pa lang.
Yung mga friends namin sa Facebook. Salamat.
Uh, malaking tulong po yan para sa kapatid ko. Thank you po.
Yung mga nakapanood na nag-heart, react.
Ah, ah.
<laughs> Bakit?
Hindi rin natatawa.
Mm.
Na naalala ko yung ano yung hindi yung share, oh, share ni Ping eh.
Yung lambing.
Ito ba
Palambing naman po.
Malamig. <laughs> Tapos may nag-comment doon eh.
Wala akong, wala akong dito kung
<laughs>
Katabi mo na nga ako, regalo ka pa ng palambing, sabi.
Siya lang din pala nag-post na.
Maniwala ka dyan!
<laughs> Ay!
Kaya po sabi ko, uy, reply mo ko para tayo magbayad ng cut nail. <laughs>
<laughs>
Diba nakadalawang araw na ito, hindi mo pa kami na-reply
Sa mga hindi po makarelate ng post, ito yun, no?
Yung sinagot din nila yung sarili nilang ano.
<laughs> Magkatabi lang yan, ha?
Magkatabi lang yun.
Diba, pero nabasa yan, kilig din siya.
Oh, ang ganda mo. <laughs>
Aray!
Thank you so much po sa mga comments. Thank you.
Ah, bye-bye na, be.
Bye-bye ka na, bye!
Bye-bye, bye-bye.
Bye!
Bye-bye po!
Bye-bye! Bye-bye po!
Ay! Hindi na. Bye-bye. Ah, mama muna, tapos magbabay.
Ah, mama mo na.
Oh, sige, bye-bye ha.
Ako na, no, no. Oops. Okay.
Sige, bilis!
Ikaw pa nga.
Okay.
Ah, bye-bye.
Bye-bye po. Be. Wala na eh.
Ang klase daw yun.
Dali, babay na.
Oops.
Babay.
Oh, wait lang. One, two, three. Bye-bye!
<laughs> One, two, three.
Eh, sayaw.
<laughs>
Ayaw.